Malapit na po. Hey. Ayan guys. Mga kasama ko. Ay. Kalahati lang pa pala. Pero malapit na. Malapit na guys sa aming destinasyon. Ayan. Okay. Ililipat na lang na naman nila ang ating mga mga relief goods. Ayan. Bubuhatin ho nila papunta sa kanilang tribo dahil sa matirik ang daan. Ayan po. Ayan po. Okay. Hello. Ayan. Sige. Aakyat pa ho kami para hindi na hanggang dito na yung mga sasakyan, no? Ayan. Ayan po. Hinihingal na po ako. Ayan po. Ayan. Ayan. Tingnan. Mga guys, tingnan naman naman po ang daan. Paakyat na po tayo niyan. Akala ko na malapit na po kami sa tribo ng mga Aeta. Ilalakad pa pala. So guys, tara. Atak, lakad pa po tayo. <laughs> Ayan. Ah. Adventure trip guys. Masarap po kahit uh, pagod. Pagdating mo naman ho namin sa taas ng ng sa kanilang tribo, mapapawi naman ang ating aming pagod. Ayan po. Ayan. <laughs> Hindi ho biro <laughs> ang pag-akyat. Ayan pa. Ayan.
Ay, mo si Ban?
Woo! Ito na ka rin. Ah. So, okay. One, two, three!
Ay, laki.
Sis Bang, agyo mo pa. <laughs> Woo!
<laughs> Woohoo!
Next time enduro. <laughs> Next time enduro.
Sabi niya, potong bili tayo.
Oo.
Eh, tayo na pa sir. Total. Pero may liliw ko ah. Eh. Hop, tayo na tata.
Kaya na
Woo!
Pasok. Ayan.
Ah.
Okay. Bye.
Nangyari.
Akala ko pala.
Nangyari.
Oh my God.
I need oxygen. I need oxygen. <laughs> Sila kita. Sige. Okay.
Okay.
Yo, yo. Oh. One, two, three. Woo.
Anyaman.
Mm. Ah. May na ba? Woo! <laughs>
Ano muna? Ah, siya ano?
Happy na yan, ne.
Kape na. Ano pa pala yung ay, babato pa na. Wow. Sino? Sino?
Tatay Bobot, may Brad Butcher. Nagyuda pa reta? Bah, niyo, keni yan, nung yung dinala ni Ken, eh. Bagay pamundok ya talaga yan, eh. Four-wheel drive la rin, eh, Brad. Oh, wheelies, eh.
Aya puro wheel drive yan.
Oh.
Gulot mo.
Ah, gulo yan mo kaya.
four K lang yung makina niyan.
Hmm. Pero mas kanya. Oh, boys. Okay. Parang ditak-ditakan tayo. Oh.
Oh, bili.
Yes, boys, puta, di sana sa akin eh.
Ay, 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 meron ka ba kasalamat?
<laughs> Bata. <laughs> Woo. Happy na.
O, di ang aluwa ako painahon.
May mauya. May mauyang clutch yata yung kaya ng sakin.
Dahil ini kinargada ka rin.
Oh.
Hindi ka mo rin ako makarga kayo.
Okay.
Painawa!
Ayan na.
Painawa!
Aba.
<laughs>